Ako si Remy Pagkaan dito sa Benguet Agripreneur Trading Center, La Trinidad, Benguet. Ang aking binebenta is repolyo, patatas, yan, ah, sayote, carrots. Ang halos na pinapatanim ko na gulay is repolyo, patatas, carrots, ganun din. Ang trading is nagsimula ako twenty nineteen, so magkaapat na taon ngayon. Actually, yan yung una kong tinrade dito sa trading dahil, ah, una ko pa lang na pagtitrade dito is, ang order sa akin is ten tons. Actually, ang nagawa sa akin simula nung nag-trade ako ng Wonderball is yun, ah, meron na rin tayong pundar, ah, lupa, may sasakyan din tayo dahil sa Wonderball lang. Kasi yan yung talagang para sa amin na nagpapatawid dagat, yan yung kailangan natin, yung quality tsaka yung tibay. Actually, pag nam, ah, okay, sa mga kasama kong trader, ah, usually naman sa lahat na nakikita ko is hindi sila naghahanap ng ibang variety kung hindi Wonderball. First and foremost, ang, ang kinukuha namin sa lahat, lahat-lahat, halos lahat kami is Wonderball. So, dun sa mga baguhan, ang nire-recommend ko talaga kung gusto nyong matibay at saka maasahan na repolyo, yung pwedeng sa palengke, tatagal ng mga ilang araw, nire-recommend ko yung Wonderball from Seminis.